<laughs> Nay! Nay!
Ay! Nag-iyak-iyak ka na naman si Bebang!
Isusumbong kita kay Nanay Prencess! Kinuha mo yung alkansya ko!
Wala akong kasalanan, Bebang, no? Kukunin ko lang yung twenty pesos dito sa loob.
Basta! Isusumbong kita kay Nanay! Kailangan maibalik mo yan!
Isusumbong ba talaga ako ni Bebang?
Nay! Nay! Tulungan niyo po ako!
Yari ako nito!
Nay!
Ah, Bebang, ano nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Inaway ka ba ni Boyong?
Hindi po si Boyong, Nay! Si Prencess po!
Ano? Si Prencess? Pinaiyak ka? Anong ginawa sa'yo?
Kasi po si Prencess, kinuha niya yung alkansya na binigay niyo.
Bakit naman niya kinuha? Sa'yo yun, di ba?
Naglagay po kasi siya ng twenty pesos sa alkansya ko eh. Tapos, gusto niyang bawiin, kaya kinuha niya yung alkansya ko.
Pasaway talagang princess na yan. Gusto pang kunin yung mga naipon mong pera?
Kaya nga po, Nay eh. Marami pa naman po yung laman.
Huwag ka nang umiyak, Bebang. Tara, punta natin si Prencess para malagot siya sa akin.
Nandun po siya sa may kalsada. Hawak-hawak niya yung alkansya kong malaki.
Samahan mo ako para kunin natin yung alkansya mo.
Sige po, Nay.
Ginagalit talaga akong princess na yan. Malalagot siya sa akin.
Meanwhile.
Ano ba yan? Kanina pa ako dito. Hindi ko makuha yung twenty ko. Ang sikip-sikip kasi ng butas eh. Hindi ko tuloy makuha. Nasaan si Prencess Bebang?
Nay, Nay! Ayun po si Prencess, oh!
Hi, Prencess!
Nako! Si Bebang! Nagsumbong ka kay Aling Sitang! Lagot ka na ngayon, Prencess! Akala mo, hindi kita isusumbong kay Nanay!
Prencess, bakit mo kinuha yung alikansya ni Bebang?
Kasi po, Aling Sitang, yung twenty ko po, nandito po sa loob ng alkansya ni Bebang. Pinilit po kasi ako ni Bebang na ilagay dito yung pera ko eh. Kaya sinod ko po rito sa loob. Hoy, Prencess! Sinungaling ka naman! Hindi totoo yung kwento mo!
Diba? Sabi mo, itago ko yung pera ko sa alikansya mo. Yung pala kukunin mo lang. Bebang, totoo ba yung sinasabi ni Prencess?
Hindi po, Nay! Siya yung kusa naglagay ng pera sa alkansya ko.
Pinilit mo talaga ako, Bebang. Sabi mo pa, dadamo yung pera ko kapag nilagay ko rito.
Masama magsinungaling, Prencess! Hindi kita pinilit, no?
Hindi ako nagsisinungaling. Ikaw yung hindi nagsasabi ng totoo.
Nay, maniwala pa kayo sa akin. Nagsasabi po ako ng totoo.
Naniniwala ko sa'yo, anak, dahil pinalaki kitang mabuti. Hayaan mo, malalagot sa akin yung princess na yan.
Si Prencess po talaga yung may kasalanan. Hindi ko siya pinilit.
Ano kayang pinag-uusapan nila? Ikaw, Prencess, nagsisinungaling ka, kinuha mo yung alikansya ni Bebang, yari ka ngayon sa akin. Hmm.
Naku si Princess, piningot ni Nanay. Aling Sitang, aray ko po, yung tenga ko.
Ibalik mo yung alkansya ni Bebang ngayon din.
Opo, ibabalik ko na po. Bebang, eto na yung alikansya mo. Kunin mo na. Nakay Bebang na po yung alikansya. Bitawan niyo na po ako, Aling Sitang.
Mm. Yan yung nararapat sa'yo. Pasaway ka.
<laughs> Aling Sitang, paano naman po yung bente ko? Nasa loob ng alikansya ni Bebang. Hindi ko nakuha.
O ito, may pera ako dito. Ito na yung kapalit ng bente mo. Kailangan mo humingi ng tawad kay Bebang dahil pinaiyak mo siya.
Sorry, Bebang, kung kinuha ko yung alikansya mo, tapos nagsinungaling pa ako. Pinapatawad na kita, Princess. Basta, sa susunod, huwag mo nang kunin yung alkansya ko, ha? Oo, hindi na mauulit. Bebang, friends na ba ulit tayo? Sige, bati na tayo para may kalaro ako. Yay! Bati na ulit kami ni Bebang! <laughs>
Guys, may nakaaway na ba kayo na kaibigan nyo? Anong pangalan niya? Nagkabati ba kayo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>